Ah, magandang hapon po mga kapatid na guro, si Benjo Basas po ng Teachers Dignity Coalition. No? Batid ko po at nitong uh, weekend mula nung nakaraan, no, na wala tayong mga pasok, di ba, nung long weekend, ang haba po, no, ang haba din, no, nung uh, mga natatanggap ko na mga queries tungkol po dyan sa medical allowance, di ba? So, uh, by the way, shout out po sa mga kapatid na guro natin po dyan sa Cruz Roja Elementary School sa Cabanatuan City Division. Magandang um, araw at maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Huli po nating memorandum ay noon pong August twenty, binibigyan ng flexibility yung ating mga division office and even yung ating mga empleyado individually na pwede silang kumuha, no, at pumili group or individual availment. Isa nga rin tong forma nito ay yung faculty club, no, or, or organizations, unions, no, or through our cooperatives. Pwede po yun, ano po, po pwedeng i-organize yung ating mga faculty club. Pero gayon pa man, ang dami pa rin mga tanong, no? Um, uh, halimbawa, ng isang tanong po dyan, ano, ay uh, hanggang kailan ka pwedeng mag-report, uh, no, nung iyong uh, H M O purchase, di ba? Yung iba, two weeks, yung iba naman, one month, iba, two months, di ba? Et cetera, et cetera. At marami pa, no? Napakarami pa pong mga tanong, no? So, meron na po tayong sulat, pinadala na po natin sa D B M, sa DepEd at sa Malacanang tungkol po sa situation at tungkol sa mga tanong po na yan, no, na nanggaling din naman sa inyo at yung rekomendasyon po ng ating organization ng T D C, no, para sa implementasyon nitong twenty twenty-five medical allowance at sa mga susunod na taon para maging mas maayos, mas smooth, no, yung ating uh, implementation ng medical allowance, no, for twenty twenty-six, no, and uh, even beyond. Pero ang ating ultimate recommendation po ay dalawa. Una, expand yung coverage ng PhilHealth. Kung ano man yung kayang i-cover ng mga sinasabing provider na H M O sa kasalukuyan, sana kayang ibigay sa atin yan ng PhilHealth na walang additional cost sa ating mga empleyado, na dapat pondohan ng gobyerno yung PhilHealth at yung, yung health insurance nating mga empleyado. Dahil tayo empleyado ng gobyerno at tayo'y obligasyon ng gobyerno. Kaya kung ano man po yung pwedeng ibigay ng isang private H M O, dapat ay ibigay din ito ng PhilHealth para wala na pong masyadong kuskus balungos. Dahil yung PhilHealth po ay sa atin. Ito'y pag-aari ng Estado ng Pilipinas. Pangalawa, hindi po natin sinasabing alisin yung medical allowance. In fact, ang sinasabi nga po natin, mas taasan dapat yung medical allowance, hindi lamang po pitong libo. Ibigay na po sa atin ito diretso. Wala nang condition dapat kung paano binibigay yung clothing allowance. May clothing allowance po tayo, pero expected na tayo ay naka-uniform. Di ho ba?
Meron tayong teaching allowance, expected na tayo ay merong chalk, na tayo may kartolina, na tayo ay may eraser, na tayo ay may marker, et cetera, et cetera. At lahat ng kailangan natin. Why? Dahil po yung damit na sinusuot natin, remember, it's clothing allowance. At yung lahat ng gamit natin, at yung lahat ng gamit natin para sa ating pagtuturo ay lampas-lampas pa doon sa amount na ibinibigay sa atin, na six thousand and ten thousand respectively. Ganun din po, to maintain our health, mas malaki po yung gastos po natin. Yung iba po sa atin, meron ng maintenance. No? Yung iba po sa atin, nagkakasakit po talaga. Yung iba po sa atin ay kailangan ng vitamins. Yung iba po sa atin, kailangan ng masustansyang pagkain. Kailangan mag-gym. Lahat po ng nabanggit ko po na ito, no? And beyond that, lahat po ng mga iyan ay para sa mas maayos at malusog na pangangatawan, which is yun naman yung layunin ng medical allowance at ng health insurance. So prevention is better than cure, ika nga. Kaya yun po yung ating panawagan sa ating gobyerno ngayon. Hintayin po natin yung sagot. Maraming maraming salamat po sa mga nag-share ng kanilang mga idea, ng kanilang mga experiences at ng kanilang mga recommendation. Ito po ay hindi galing sa T D C, yan po ay galing sa ating lahat po. Maraming salamat. Cruz Roja Elementary School, Cabanatuan City. Mabuhay po tayong lahat mga kapatid. Thank you.